Muling nagpaalala ang Department of the Interior and Local Government at Bureau of Fire Protection kaugnay sa mga madalas na sanhinang sunog. Yan ang ulat ni Katlay Antonio. Nakasindi sigarilyo, overloading na saksakan sumingaw na LPG at nag-overheat na electric fan. Ito ang mga kadalasang sanhi ng kabi sunog ngayon. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nakapagtala na ng 3,000 kaso ng sunog at 70 ang namatay mula noong Enero. 56% na mas mataas kumpara sa parehong panahon noong 2023. Electric fan, sigarilyo, electrical wiring, these are the main causes. Dahil nga mainit eh, Mainit. uh, 24 hours itong electric fan no so these are things that we would like to achieve right now really ma minimize ang sunog and of course ito modernization plan talagang hindi lamang namin ma-attain kundi talagang majority of which matapos namin within a period of one year. Pinapatibay din ng DILG ang regulasyon sa mga LGU. Mas padadalasin ang inspeksyon at palalawakin ang training ng mga bumbero. Plano rin ng DILG na palakasin pa kakayahan sa pagdugon sa sunog sa pamamagitan ng pagpapatibay ng mga reforma at pag-upgrade ng kagamitan at pagtatayo ng bagong istasyon. Uh, ang, ang, ang gagawin lang namin, uh, we have the funds for this, iniisa-isa namin yung mga mayor na mag-donate. Actually, it's not even donation, magpahiram lamang ng 400 square na na property sa amin. Magpahiram lang at tatayo ang kagad natin na fire station dito. Katleya Antonio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.